Amihan, nawala na ang tinig ni Lira.
Lira! Lira, nasan ka? Alena, huwag mong sasaktan ang aking anak! Lira! Kung naririnig mo ako, sumigaw ka! Lira! Alena, nasaan si Lira? Anong ginawa niya sa aking anak?
Ha! Asan ang anak ko? Sagutin mo ako! Patay na siya, Amihan! Wala na si Lira!
Ushnea ka!
Leda! Amihan! Amihan, huwag kang maniwala sa kanya. Paubaya mo sa akin ito. Batid kong tinatakot mo lamang si Amihan. Lalo't alam kong hindi mo magagawang paslangin ang anak niya. Batid ko rin kinakain lamang ang isip at puso mo ng galit. Kaya nagagawa mo ang mga bagay na ito. Patawarin mo ako sa nangyari kay Khalil. Ngunit pakiusap, huwag mong idadamay dito si Lira. Kaya sabihin mo sa akin kung nasan siya.
Inuulit ko, patay na si Lira! Hindi mo na siya makikita! Isinusumpa ko! Nasaan si Lira? Ilabas mo si Lira!
Sheta Danaya! Kung nag-iisip ka lamang, sana hindi ito mangyayari. Kahit kailan, napakahina mo! Alena! Inaye! Huwag ka nang umiyak, Amihan.
Paano kung totoo ang sinasabi ni Alena? Hindi ko na makikita muli ang aking anak.